Magandang araw po, Doc Willie ulit to. Pasensya na, matagal na yung huling live ko, nung isang araw pa. Medyo hindi maganda pakiramdam ko nung last 3 to 4 days eh. Kaya pinipili ko yung araw na malakas ako, maayos ako, na may energy ako, bago ako nagpapakita sa inyo. Okay? Meron lang ako mga gusto ikwento sa mga nalalaman ko. Pwede po kayong mag-comment. Maraming salamat po. First of all, buhay pa tayo sa mga <laughs> vlogger nagsasabi. Everyday may nagsasabi, patay na ako eh. So, pang clickbait nila. Ay, nako, Pinoy talaga. May nagbabalita sa akin na marami daw umiinom ngayon ng antidepressant. Kasi daw, nadidepress daw sa akin. May sakit daw ako. Sabi ko, grabe naman. So, wag na po. Para sa akin, hindi nyo kailangan ng antidepressant. Magla-live na lang ako. Ha? Lahat naman may hangganan yung buhay. Pero, so wag na kayo inom ng antidepressant. Wag na kayo muna pupunta sa psychiatrist. Okay naman si Doc Willie. Medyo okay naman yung kulay ko, di ba? Umaayos naman yan. Sa unang-una, malaki ang pasasalamat ko sa lahat na nagdarasal, nag-share. Ang dami-dami, sobra dami. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa 99.9% na nagpapasalamat, nagdarasal. I appreciate it. Malaking malaking tulong po. Pang ilan na ba yung chemo ko? Nakaka-second chemo na ako. And malalaman natin yung resulta kung lumaki o lumiit yung bukol by mga October 9. So baka October 9, October 10, makwento ko sa inyo kung ano na nangyari dun sa 16 centimeter by 13 by 12, mga ganito sa kalaki, para siyang football. Kung lumiit na ba? Pag lumiit, pag lumaki, bad news. Pag hindi lumiit, di ba? Who knows, baka lumiit. Hindi natin malalaman kung taba ba to, laman na to. Pero nakikita ko, marami nang lumuluwag sa katawan ko. Oh. Tsaka, ewan ko lang kung maniniwala po kayo, marami ako nakukuhang messages eh. Minsan, like ngayon, ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction. So, isang palang problema dito sa doxorubicin, papatigasin ang dumi mo. Bukod sa mawawala yung buhok mo, ang dumi mo magiging parang bato.
So, ang hirap siya talaga. So, lahat ng mga mucosa ko, nagkakasugat-sugat. Ito yung nakita nyo, nangingitim siya. Oh. Dark siya eh. Maitim siya. Lahat ng dulo maiitim. Pati dito, mucosa, maiitim. Alam nyo naman, dito sa may puwet natin, ano yan, mucosa yan. Eh. So, sobra siya sensitive, konting gasgas, dudugo siya talaga. So, masakit. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nanggugulo. Huwag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Nasa kulay, nawala na yung jaundice ko. Mas nakakakain na ako. Sabi nga ng doktor ko, ni Dr. Ang Peng Kiam, talagang hindi to laro-laro, hindi to play-play. Away talaga to, laban ng bukol. Kain ng kain, kahit ano makain mo. Kainin mo lahat para may laban ka. Idumi mo lahat, kain, dumi, kain, dumi, para may panlaban tayo sa cancer. Kasi yung cancer mismo, kumakain siya ng sarili niyang pagkain eh. Kinakain niya yung pagkain natin. So pag kumain tayo, may kahati pa tayo. Okay? So maraming salamat. Pag nakita niyo ngumingiwi ako mamaya, baka umaatake yung sakit dito sa puweta. Nasabi ko noon na pag sa Pilipinas ay 3 araw, patay na ako. Tama po yun. Ayoko na masyado i-discuss to kasi syempre nagpapasalamat din ako sa mga doktor natin sa Pilipinas. Ang nangyari kasi, I was 165 pounds at yung tubig sa katawan ko umabot na dito. Andito na yung tubig. Buong paa ko manas na. Tiyan ko manas na pala. Leg ko no, makita nyo, galit na galit, diba? Yung unang video ko. Hanggang dito na yung tubig ko. Baga ko may tubig na, pleural effusion. Konti na lang, 1 to 2 days, wala na ako. Parang SVC syndrome na, IVC syndrome, talagang barado na. Pagdating ko dito sa Singapore, lagi ko sinasabi first video, sa Singapore pa lang, unang tingin pa lang sa akin, sabi, you are 10 kilos or 22 pounds overweight sa tubig. Kaya unang araw pa lang, tinanggal agad yung tubig. Tinanggal nila agad yung tubig. Albumin, Lasix, Lasix, pinaihi ako ng pinaihi. Hanggang bumaba na bumaba yung tubig. Kaya nakahinga ako.
Diba? So, sabi ko, parang God's will yun eh. Kasi medyo delirium na ako noon. Yung kapatid ko na namahala sa akin, sinakay na lang ako sa airplane. Tapos nakita ko, nandito na lang ako. Actually, ayaw pa nga ako gamutin ng doktor ko dito. Sabi niya, sino ka ba? Ba't ka nakalusot sa linya? Mahaba pila sa akin. Ba, sabi ko, umiyak na lang ako. Sabi ko, wala akong magagawa. Nandito ako eh. Jaundice na ako. Ganito na ako. Kita mo naman yung isang hawak pa lang niya. Sabi niya, laki ng bukol mo. Grabe. Pero sabi niya, huwag kang mag-alala. In 48 hours, papagalingin kita. Sabi ko, 48 <laughs> hours ha. Galing ha. Oo nga, 48 hours, tinanggal yung tubig, may gamot agad. So in 48 hours, bugbog agad. Sabi ko, grabe healthcare dito. Kaya nga sabi ko, kawawa talaga yung kababayan natin. Pag may chance ako, aayusin ko. Kaya para sa akin, naging parang God's will to. Parang, I mean, kung wala ng purpose ang Diyos sa akin, di dapat patay na ako. Pa? Kung wala ng purpose, di dapat di na ako nag-abroad. Patay na ako, tapos na, that's it. Nakita ko na nga nanay ko, sinusundo na nga ako. So that's it. Diba? So nabuhay pa ako, may mission ako. Number one mission, nakita ko kailangan bumait ang mga Pilipino. Kailangan bumalik tayo sa Diyos. Hindi na pwede yung puro scam, puro fake news, puro paninira, puro benta ng boto, puro pagmumura, puro kung ano-ano na lang pinapanood. Hindi naman pwede ganun. Mamalasin tayo. Paano tayo yayaman bilang bansa kung puro ganyan na lang ang laman ng utak natin? Diba? Dapat konti naman. Konting balik. Tingnan natin. Tingnan mo yung mga overseas natin. Ang daming Pilipino dito sa Singapore. More than 50%. Ang gagaling. And nurse ko ngayon, Pilipino, ang gagaling. Oh, sa Philippines, ang nurses natin, 1 year, 2 years, aalis na. Ang sweldo, 15,000. 15,000 ang sweldo ng nurse. Wala na siya pamasahe. Oh, tapos, papabantayin mo pa sa pasyente. Oh, hindi pa sanay mag-IV. Anong klaseng healthcare meron tayo? Dito, ang nurses sweldo, 120,000 eh. Oh, siyempre dito, high-tech, gano'ng experience, 15 years. Yung mga CI. Alam, minsan pinapasok tayo ng mga kalaban eh. Mga evil spirit eh. Sanay ako dun. Pinapasok ako ng... Pag gumagawa tayo ng matino, pinapasok ako ng mga evil spirit. Kasi sinasabi ko nga, parang laban to ng good versus evil. Second mission ko is i-save ko yung bansa sa corruption, sa evils, tsaka ayusin natin yung healthcare.
Hindi kayo naniniwala, it does not matter. I have to do it eh. Something's telling me to do it eh. Like nung isang araw, biglang may nagbulong sa akin, kailangan idumi mo lahat yan. Pag hindi mo madudumi lahat yan, hindi lalabas yung ano. Idumi mo, iihi mo. Oh, pinilit ko talaga. Kaya pilit ako, inom ako ng inom. Kain ako ng kain. Kaya nagulat yung doktor ko, bagsak lahat ng result eh. Nag-normal lahat eh. Mula abnormal, nag-normal lahat. Kita naman kulay ko. Another tip is, natutuwa ako sa mga religious groups, sa mga pare, sa mga madre, sa mga Christian groups, eh, ginagawa the homily. Yung mga kinukwento ko. Actually, every time nagsasuffer ako dito, feeling ko nga Gethsemane. Parang Gethsemane. Alam mo yung Station of the Cross? Feeling ko naka-Station of the Cross ako gabi-gabi. Hindi ko na lang ang kinukwento sa inyo. Pero mahirap. Mahirap na masarap na mahirap. Kung kailan sobra sakit na sakit na sakit na sakit, biglang may konting ginhawa, tapos may konting liwanag, may konting magsasabi na naayos na to, naayos na to, naayos na to. Hindi ko alam kung bakit masarap ang suffering. Hindi ko alam bakit siya masarap. Masarap na, I'm not sure how it goes. Baka alam ng mga pare. Kayo na po mag-explain. Bakit masarap yung suffering? Habang nagsasuffer ka pala, parang may cleansing somewhere, lumilinaw ang pananaw mo, mas tumatapang ka eh. Yun ang kailangan natin. Kaya I don't see this as a curse, I see it as a blessing. Parang kay Job, alam niyo na yung kwento ni Job. Parang kay Judas, <laughs> marami nag-betray kay Judas. Kaya ako sanay naman ako eh. Tumakbo ako ng 2019, iniwan naman ako ng mga tao. Tumakbo ako 2022, iniwan naman ako ng lahat. Okay na naman yon. Wala namang kaso yon. Pero lastly, kukwento ko na rin sa inyo, announce ko na rin naman, yung mga umabot sa dulo, magpa-file po ako for senator. I'll be filing for senator sa October 2, Wednesday. Nagawa ko na yung papeles, na-notarize ko na. Si Doc Lisa nasa airplane na ngayon. And na-miss ko na nga si Doc Lisa, kawawa naman. Kawawa naman yung babaeng yun na pinakasalan niya ako. My God. So much suffering for her.
Baka hindi ko mabawi this life yung mga utang ko sa kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Race, race, race. Basta lalapag yung airplane. At magpa-file. Siya magpa-file lang sa akin, pero ako tatakbo. Okay? Tatakbo tayo, papakita natin tunay ang Diyos. This time, we're gonna win it. Gagastusin natin, wala. 500,000 lang, wala. Walang pera, wala kahit kaninong taipan, huwag kayo magbigay kahit piso. Hindi ko kailangan. Okay? Hindi tayo magpapa-under kahit kanino. Pero first miracle, I have to get well. Second miracle, mananalo tayo ng walang pera. Pag di nanalo, di sorry. Pero I'll give it my best shot. I'll give it my best shot. Ito ang David versus Goliath talaga. Yung 500,000 ko, bakit 500,000? Siyempre, kailangan magbayad ng airplane. Kailangan magbayad ng hotel. Diba? Yun naman minimum. Lalabanan natin yung mga bilyon. Lalabanan natin yung may mainstream. Lalabanan natin yung malakas sa mga surveys. Oh my God, the surveys. Kung alam nyo lang, tatahimik na lang ako. Tatahimik na lang ako. Quiet, quiet. Huwag mo na sabihin. Alam ko na lahat ng pautot at kalokohan. My God. My God. Quiet muna. Relax. Relax. At the right time. At the right time. At the right time. They will know. They will know. Mahirap eh. Mahirap. Pero I'll do it the cleanest way. Hindi tayo connected kahit kanino. Hindi tayo admin, hindi tayo Duterte, hindi tayo opposition. Wala lang. Ako lang mag-isa. This is me. No one else. Me and God straight. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala. Wala akong utang, wala akong hinihingi. Gusto ko ba tumulong? Why not? Diba? Walang kapalit. Walang kapalit. Total, talo na naman ako eh. What have I got to lose? What have I got to lose? Sa mga hindi nakakaintindi, pagbigyan nyo na naman si Doc. Alam niya ito mission niya sa ano, huwag naman kayo magmamarunong, kayo pa mas marunong. Yung buhay niyo, hindi ko naman pinapakailaman eh. Kung anong paaral mo sa anak mo, okay naman sa akin eh. Eh, feeling niya yun ang mission niya, tulungan kayo eh. Pagbigyan mo na. Gusto niya maging martyr eh. Pagbigyan na siya. Diba? So I thank the religious groups, sa mga Catholic priests, sa mga madre na hindi nagalit sa akin, nagalit dati, Na hindi ako pinapala. Enough. Enough is enough. And sa aking mga kababayang Muslim, nako, ang babait lahat. Thank you, thank you. Yun lang po. So sana po, a-announce ko lang. SOCMED lang tayo. Wala ako hihingiin. Wala ako hihingiin. This will be the first campaign na ganito. Kung may tutulong, thank you. Alam ko naman walang tutulong kasi pera-pera sa Pilipinas eh, di ba? Pero tignan natin. Pag overwhelming kasi ang votes, hindi nila kaya dayain eh. Tsaka tingin ko may magmamagic. Habol ko lang naman number 12. Singit nyo na lang ako. Ong Doc Willie. Doc Willie Ong. Ganun lang. That's just as simple as that. Lalabas lahat ng paninila, eh, sabihin nila. Sabihin nila ang gusto nila sabihin. Basta trabaho ko, kita nyo naman habang buhay para sa Pilipino, para sa inyo. At kung ano man ginawa ko noon, wala ko na alam na ginawa kong masama, puro lang ang ibang tao gumagawa ng masama, inending ko naman ng maayos eh. Kung one week na lang ang buhay ko, di yun na lang. O mabot ako ng May, baka manalo pa tayo. O bag gumaling ako, matapos ko pa yung term. Oh, diba? Pero hindi ako magpapabaya. Hindi ko susundin yung style ng iba kasi wala eh. Walang pinuntahan ng style ng iba eh. Lubog ang bansa. Hindi nyo alam gaano kalubog ang bansa natin. Kailangan natin mga Lee Kuan Yew style. Kailangan natin ng bago. Hindi na pwede yung mga old style eh. Di ba? Hindi na pwede. So I'm just giving people a chance. Yun lang po. So I thank everyone. Salamat sa lahat. Wala akong galit kahit kanino. Salamat sa admin. Salamat sa mga Duterte. Salamat sa mga opposition. Kaibigan ko naman lahat. Di ko naman kayo gagalawin. Basta yung akin lang, aayusin ko yung akin. Yun lang ang gusto kong ayusin. So thank